Mahigit 5 dekada na ang lumipas pero hindi pa rin nagbabago ang kanta ng CPP, NPA, NDF. Nariyan pa rin ang madudugo at mararahas na pamamaraan ng mga makakaliwang grupo na umano'y nagsusulong ng pagkakapantay-pantay ng mga mamamayang Pilipino. Buhay ng mga inosente ang naging kabayaran. Dugo ng kanilang kapwa Pilipino ang dumadanak sa lupang sinilangan na mismong kanilang ipinaglalaban umano para sa kalayaan ng sambayanan. Pero lahat ng ito ay sa ngalan ng takot at marahas na pakikidigma, at ang masakit pa ay walang pakundangan din nilang isinaksak ang sariling sandata laban sa kanilang mga kasama. Masasabing wala halos pinagkaiba sa sindikatong mafia ang CPP-NPA dahil noong dekada 70 hanggang 80 pati ang mga kasama nila sa kilusan na umayaw na, tumututol na o pinaghihinalaang espiya at traidor sa kilusan ay sinimula ng linisin. Walang awang pinahirapan, pinaamin at pinagpapatay na parang mga mababangis na hayop. Nagsunod-sunod ang pagsasagawa ng purging o pagpatay nila sa sariling mga miyembro dahil sa paniniwalang nahaluan sila ng mga kalaban mula sa gobyerno ng Pilipinas. Dahil doon, maraming inosenteng buhay ang nasakripisyo.